Magandang araw, mga bata! Andito tayo ngayon sa bagong yugto ng EREAD TA, Electronic Reading Through Engaging Activities and Digitalized Teaching Assistance Version 2. Ako si Ma'am Mary Migulmatico, ang inyong guro na makakasama niyo ngayong araw. Ang layunin ng EREAD TA ay ang pagpapakilala ng panibagong pamamaraan upang matulungan ang mga bata na matutong magbasa gamit ang makabagong pamamaraan ng pagtuturo. Sinusubukan din naming mga innovators na maging masaya at kapanapanabik ang inyong pakikinig at pagsama sa amin gamit ang makabagong pamamaraan na ito. Aralin 8, letrang E na may tunog E. Malaking letrang E na may tunog na E. Maliit na letrang E na may tunog na E. Malaking letrang E na may tunog na E, E, E. Maliit na letrang E na may tunog na E, E, E. Kayo naman, mga bata. Basahin natin, mga bata. E, E, E. Me, me, me. Se, se, se. Kayo naman, mga bata. Magaling, mga bata!
Basahin natin mga bata. Me, sa, mesa. E, mi, emi. Ang mesa. Ang mesa. E, ma, ema. Me, mo, memo. Si, e, mi. Si Emmy. I, I. Kayo naman mga bata. Magaling mga bata! Ngayon naman mga bata ay sabay-sabay nating babasahin ang mga pangungusap na ito. Mais sa mesa. Mama, mama. May mais sa mesa. Ang mais ay isa. May mais si Emmy sa mesa. Kayo naman mga bata ang magbasa. Magaling mga bata!
Ngayon naman mga bata ay ating pag-aralan ang Aralin 9, letrang U na may tunog U. Malaking letrang U na may tunog na U, U, U. Maliit na letrang U na may tunog U, U, U. Malaking letrang U na may tunog na U, U, U. Maliit na letrang U na may tunog U, U, U. Kayo naman mga bata. Very good mga bata. Mga bata, basahin natin. U, U, U. Mu, mu, mu. So, so, so. Kayo naman mga bata. Very good mga bata. Mga bata, basahin natin. U, sa, usa. Su, si, susi. Ang susi. Ang susi. U, so, uso. U, ma, sa, umasa. Su, ma, ma, sumama. Mu, sa, musa. U, si, sa, usisa. Ma, u, si, sa, mausisa. Kayo naman mga bata.
Magaling mga bata! Ngayon naman mga bata ay sabay-sabay nating babasahin ang mga pangungusap na ito. U, sa. May usa si ama. Iisa ang usa. Ang usa ay umaasa. Ang usa ay sumasama sa ama. Kayo naman ang magbasa mga bata. Magaling mga bata! Maraming salamat mga bata. Hanggang sa muli nating pagkikita. Paalam!